Ram pa pa pam pam pa pam pa pam.
Te, pwede magtanong, te? Nawawala kasi yung ano, kapatid ko kagabi lang. Yung ano siya, kahapon. Medyo payat lang siya din na ano. Payat lang siya na malaki ulo. Baka napansin niyo. Dito, taga dito ba kayo?
Nope.
Kahapon kasi nawala ng madaling araw eh. Matangkad siya tapos parang nakagano'n siya lagi pag araw. Tapos
Sana all.
Baka napansin niyo, te. Meron pa akong picture pa, baka nakita niyo.
Ang galing!
Ito po yung picture niya, te, oh.
Nope.
Nakagan po siya lagi.
Ginagawa mo.
Dalawang beses na yan!
Malaki siya ulo tapos payat lang po siya na nakabukaka. Kagabi pa kasi yung ano eh. Medyo ano na siya kuya, payat.
Ako'y sabog na.
Medyo payat lang siya na malaki ulo. Tapos payat siya na matangkad. Tapos parang nakaganon pa nga siya kagabi. Kagabi, nawala siya kagabi, tapos kinabukasan.
Ako panigi yun.
Nawala nga eh, kagabi pa eh. Hindi ko nga na ano kung...
Saan ba nawala?
Dito nga kasi medyo payat. Ganito po siya oh.
Yeah, boy.
Ngayon, nakaganon po siya.
<laughs> Galing ah.
Ayan. Nakaganon po siya.
<laughs>
Kagabi pa. Medyo payat siya na malaki yung ulo niya.
Okay, ito. Baka yun yun, driver ko.
Ayan oh.
Nga, galing.
Ayun po siya. Oh. Baka napansin niyo, medyo payat.
Eh.
Nakaganon pa siya eh. Ayan.
Angas ano?
Kagabi pa.
<laughs>
<laughs> Ay, may camera kuya.